Hindi ba nauuga ang mga utak ninyo dyan sa mga sinasabi nyo? Na ang dalawang yan ay nagtuturingan silang parehong hari.
Kinig ang lahat, ako'y pakipakinggan. Kwentong gusto ko na paminsan-minsan. Dumito ang lahat, walang aalis-alis. Ang ikukwento ko pa
Yo, what is up mga kaulo? It's your boy Elmo, Luzon, Visayas, Mindanao. Kumusta po kayong lahat? Kumusta, kumusta po? Ako po ay muling nagbabalik para dito sa isang reaction natin sa mga issue na napapanahon dito po sa hip-hop community. Without further ado mga kaulo, simulan natin to. Pero syempre bago ang lahat, binabati ko kayong lahat. And sana po, nasa mabuting kalagayan po kayo ha. Yo, check mga kaulo. Ito nga, itong mga nakaraang araw mga kaulo, dito sa social media, ang dami kong nababasa samot-sari na pinagtatalunan pa rin ang tungkol kay Francis Magalona at kay Andrew E. No? Yung mga issue na hindi mamatay-matay, na kesyo sino daw ba ang tunay na hari, sino ba ang hari, at meron pang naglalabasan ng mga usapin na kesyo si Andrew E nakapag-produce ng mga tao, nakapaggawa ng album ni ganito, at si Francis M ay hindi at wala. Alam nyo kayong mga hip-hop ngayon, no? Yung mga hip-hop na mga nagkalat, lalong-lalo na yung mga nasa ibang bansa. Hindi ko alam kung ano yung mga pinagpuputak ng butchi nyo. Alam nyo mga kaulo, hindi ko na sana gagawin tong video na to. Pero gusto kong maglabas ng saloobin ng sarili kong opinion dahil uh, isa rin sa mga nakasuporta sa hip-hop community natin at dati na rin akong matagal na na nasa hip-hop scene ay P K O Blacks Music. Na-meet ko na rin si Kuya Drew. Ako po ay nakapunta na rin ng office ng Dongalo Records. Na-meet ko na rin po si Kiko, si Francis Magalona. Napakabait po ng mga tao na yan. No? Hindi ko alam sa inyong mga pandemic rapper ba kayo, mga nag-usbungan kayo ngayon. Bakit pinipilit ninyong bigyan ng issue at pagtalunan yung mga bagay na alam nyo naman ang kasagutan? Diba? Unang-una, si Francis Magalona ay matagal nang nagra-rap, no? Matagal nang nagra-rap ng mga panahon na wala pa yung ibang mga rapper. At napanood ko rin kung paano niya nakasama si Kuya Andrew King A E nung araw pa na ibang-iba pa ang mga itsura nila sa mga show. nineteen eighties po ako pinanganak. Natural, alam ko po yan. Alam ko lahat ng mga nangyari sa hip-hop scene. No? So matagal nagkasama po yung dalawa na yan. At malaki ang respeto ng dalawang tao na yan sa kanilang bawat isa.
So wag po natin bigyan ng kulay. Oo, sige. Si Kuya Drew, marami talagang natulungang mga artist na mabigyan ng album, makapag-produce, mabigyan ng mga break, makilala, maging artista, at pinagpapasalamat naman ng lahat yun. Napakalaking impact talaga ni Kuya Drew. Respeto, much love to Kuya Andrew E. Pero syempre, hindi natin kailangan ikumpara ang kay Francis M na era o yung mga nagawa niya is wala din naman pinag-iba kay Kuya Drew. Marami rin siyang mga artist na mga natulungan. Andyan po yung Stick Figas, Crazy Aspinoy, di ba? Marami. Sila Badang, iba't iba pang mga artist na nabigyan ng inspirasyon, nabigyan din ng break upang uh, mapalawig nila yung career nila, hindi ba? Kaya hindi ko alam sa inyo na mga hip-hop, hip-hop kuno na gumagawa pa ng kanta, nagpo-post pa sa social media na sinasabi na si King A E is ganto, si Francis M ay ganto. Di ba kayo na ano, nagugulumihanan o hindi ba nauuga ang mga utak ninyo dyan sa mga sinasabi nyo? Na ang dalawang yan ay nagtuturingan silang parehong hari. O, siguro hindi nyo napakinggan yung saranggola ni Pepe. Anong sinabi ni King A E kay Francis M? Ba, much love to the king of rap. Ang sabi ni Kiko, no, we be the kings of this country. It takes two to tango. So ibig sabihin, kinikilala nila ang sarili nila pareho na hari ng rap dito sa Pinas. Kaya wag na kayong mag-iipal-ipal. Alam nyo, ginawa ko lang to kasi sobrang nakakadismaya na yung nababasa. Yung mga taong naging hip-hop lang ngayon, kung ano-ano nang sinasabi, na kesyo ganto, kesyo ganyan, na dapat si King A E, na dapat si Francis M. Hindi nyo naman dapat yan pagtalunan. Dapat nating irespeto yung inspirasyon na nabigay nila, yung nagawa nila sa kultura, bilang hip-hop, bilang rap artist, bilang solidong Pilipino na gumagawa ng mga kanta upang makapagbigay ng uh, tuwa, saya, inspirasyon sa mga tao, um, pagbanat sa mga maling gawin ng lipunan, ng politiko, ng gobyerno, pagpapasaya si King A E, pagiging wholesome ng mga kanta na nagagamit natin at naririnig hanggang ngayon. Diba? Walang dapat pagtalunan. Kaya ang dapat ninyong gawin as a hip-hop, pagbutihin ninyo ang inyong mga sarili. Hindi yung kung ano-anong issue ang ginagawa ninyo sa social media. Na meron pang, ito eh, nakita ko eh, respeto sa Dongalo Records, ha, respeto. Pero meron akong nakitang isang post sa ibang bansa na tila ito ay parang membro ng Dongalo. Na kesyo ganito raw, na si King A E, mas marami na tulong. Alam mo, iho, hindi mo na yan kailangan sabihin. Dahil ang sasagot lang sa'yo ni King A E, malaki utang na loob niya kay Francis M. No? Hindi natin pwedeng dapat baliwalain kung saan tayo nag-origin, saan tayo nagmula. Diba? Hindi natin pwedeng dapat kalimutan yon.
Hindi porket patay na yung tao at si King A E ay buhay pa, eh masyado naman tayong makakalimot doon sa pinagmulan natin. Dapat natin gawin, irespeto natin pareho, lalong-lalo na yung mga roots natin kung saan tayo nagmula. Diba? Siguro hindi ko alam, baka bagong hip-hop lang kayo, pandemic rapper, kakausbong pa lang, kaya hindi nyo alam yung mga nangyari, yung mga panahon na wala pa kayo. O, mag-research kasi muna kayo bago kayo magsasalita, bago kayo gumawa ng mga lyrics sa kanta, bago kayo magpo-post. Walang problema naman kung suportahan nyo si King A E. Mapakagaling naman talaga ng tao na yan, saludo dyan. Respeto kay Kuya Andrew at kay Francis Magalona. Okay? Pagbutihin natin yung sarili nating craft. Saan tayo makakuha ng strategy sa pagrarap, bagong style, para mas mapabuti natin yung kanta natin at yung sarili natin. Okay? So yun lang, tigilan natin yung mga nonsense na mga pinopost sa social media na walang katuturan, na hindi nakakatulong, lalong-lalo na sa mga pausbong at mga new era ngayon. Okay? So maraming salamat po sa inyo lahat. At uh, magkita-kita tayong muli sa iba nating mga reaction video. And uh, talagang ginawa ko lang to para masabi ko yung aking opinion sa aking mga nababasa at napapansin sa hip-hop community. It's your boy Elmo, na lagi pong nagsasabing walang buhok pero merong laman. Peace. I'm out.